Nais ng National Food Authority o N F A na ibalik ang pagbili ng palay sa mga magsasaka. Samantala, limampu't isang bagong BUCAS centers ang binuksan sa tatlumpu't tatlong lalawigan sa bansa. Ang detalye sa report ni Harley Balbuena.
Bumibili na muli ang National Food Authority ng palay mula sa mga magsasaka sa Bulacan. Ayon sa Malacanang, bakante na muli ang N F A warehouse sa nasabing probinsya, kaya't pwede na itong pag-imbakan ng palay. Ito ay gagamitin sa twenty Bigas Mayroon Na o B B M na program at para rin mapatatag ang buffer stock ng bigas sa panahon ng sakuna.
Hanggang five thousand sako ng palay ang pwedeng bilhin sa mga magsasaka at iimbak sa N F A warehouse. Dahil dito, hindi lang madadagdagan ang kita ng ating mga magsasaka, mapagtitibay pa nito ang buffer stock ng ahensya na kakailanganin sa panahon ng kalamidad.
Patuloy naman ang pasasalamat ng mga mamimili kay Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior dahil sa twenty pesos na bigas.
Yung twenty pesos na bigas po ng ating mahal na presidente, Presidente Bongbong Marcos, na kung saan po ay talagang makakatulong po ito sa taong bayan.
Malaking halaga na matulong sa mga mahirap pareho namin. Kami nagpapasalamat kay Pangulong Marcos, ipatupad niya yung murang bigas.
Yung bigas na twenty per kilo, sobra talaga yung maitulong nila sa bawat pamilya ngayon.
Mura na bigas na ilalans ng Pangulo natin.
Salamat po sa ating mahal na Pangulo Ferdinand Marcos dahil sa twenty pesos na bigas, makakabili po kami ng mura at maganda na klase ng bigas po.
Sinabi ng Malacanang na hiling ng mga mamimili na magpatuloy ang pagbebenta ng murang bigas sa Kadiwa Centers para tuloy-tuloy din ang kanilang ginhawa. Nais din ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior na maibalik ang dating gawain ng N F A sa pagbili ng palay sa mga magsasaka, pagmonitor ng farm gate price at mandatong makapagbenta ng bigas direkta sa mga consumer. Sa isa pang good news, umabot na sa limampu't isang bagong Urgent Care and Ambulatory Services o BUCAS centers ang nabuksan na sa tatlumpu't tatlong lalawigan sa bansa. dalawampu't anim dito ay nasa Luzon, walo sa Visayas at labimpito sa Mindanao. Ayon sa Palasyo, ang bawat BUCAS center ay kayang makapagbigay ng libreng serbisyong medikal sa limang daang pasyente kada araw. Ipinagmalaki rin ng Palasyo ang libreng pagpapabakuna kontra rabies sa mga ospital ng pamahalaan.
Sakaling nakagat o nakalmot kayo ng inyong mga alagang aso at pusa, nangangamba sa rabies, libre po ang pagbabakuna sa mga government hospital. Sa mga dudulog naman po sa private hospitals, may animal bite package naman ang Phil-, PhilHealth.
Kaakibat din ito ang libreng B C G, Hepatitis B, Pentavalent, P C V, Oral Polio at M M R vaccines para sa mga batang edad lima pababa. Harley Valbuena para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.